Haharap na raw sa susunod na pagdinig ng Kamara sa umano'y drug trade sa Bilibid ang convicted drug lord na si Jaybee Sebastian. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, bukod kay Sebastian, naasahang tetestigo rin ang isang dating security aide at umano'y bagman ni Senadora Leila de Lima. Nakatutok si Jam Sisante.
Sa October five ang susunod na pagdinig ng House Committee on Justice kaugnay ng illegal drug trade umano sa Bilibid. Sa araw na yun, ihaharap na raw ng D O J ang inmate na si Jaybee Sebastian.
Pag siya nagsabi siya ng totoo, then that would seal the fate of uh, Secretary de Lima. Pag nagsabi siya ng kasinungalingan, then didepensahan niya yun sa kanyang sarili at, and, at didepensa rin, uh, at yun ay depensa na rin Secretary de Lima.
Sa mga nakaraang pagdinig sa Kamara, sinabi ng ilang inmates na pinaboran daw ni Senador Leila de Lima si Sebastian noong Justice Secretary pa siya. Hindi kasama si Sebastian sa Bilibid nineteen o grupo ng high-profile inmates na inilipat sa N B I headquarters matapos ang malaking raid sa Bilibid noong December twenty fourteen. Una nang sinabi ni De Lima na government asset daw noon si Sebastian, kaya pinagsuspetsahan siya ng ilang inmate na nagbigay ng impormasyon sa gobyerno kaya hindi siya isinama sa Bilibid nineteen. Sabi ni House Justice Committee Chairman Representative Reynaldo Umali, mahalagang mapakinggan ang mga sasabihin ni Sebastian.
Yung storya ay uh, parang uh, naging uh, monopoly niya yung uh, drug trade uh, within Bilibid Prison. Tapos, on the other hand, uh, sinasabi naman ng uh, ni Senator De Lima na siya ay government asset. So, uh, itong bagay na ito ay kailangan uh, maliwanagan.
Bukod kay Sebastian, inaasahang ihaharap din sa October five ang dating security aide de Lima na si Jonel Sanchez na inaakusahang bagman noon ng senadora. Nauna na iginiit ni De Lima na wala siyang tinanggap na kahit anong drug money mula sa Bilibid. Ano man daw testimonya laban sa kanya, kasinungalingan at imbento lang daw.
Uh, isa po itong uh, pambihira ngunit napapanahon na uh, oras upang uh, talakayin natin yung mainit na issue tungkol dito sa ating komunidad. Uh, naimbitahan po natin ngayon si Monsi uh, upang uh, siya na mismo ang magtanong ng diretso sa akin uh, nang nakabase ron sa mga opinyon nung nakararami. Uh, Monsi, uh, pagpasensyahan nyo na na abala namin kayo uh, para sana mabigyan ng linaw itong mga usapin tungkol sa akin. Eh. Minalabis ko po na maimbitahan kayo dito dahil uh, kung mapapansin natin, halos sa uh, dalawang linggo na po tayong binubugbog sa media mm. ng kabit-kabilang uh, issue. Pero ako naman ho, eh, nagbingi-bingihan na at uh, na-immune na dyan sa mga naririnig at napapanood ko.
Ah, kaya lang po, itong huli, ah, napanood po ng aming may bahay at na kahapon ko lang po nalaman na nagkaroon po kayo ng isang maiksing ah, panayam na kung saan eh, nagkaroon po ng impresyon na kung ating mapapanood eh, para po bang ah, parang hinihiling ni Monsi na dapat eh, si J B ay naisama rin. Monsi, ano po ba yung tunay dyan?
Okay, ganito, no?
Uh, opo, opo.
Ah, J B, um, nagkaroon dito ng unang, uh, tawagin natin searching or raid ng N B I, P D E A, kasama ang Secretary of Justice. At uh, yung araw na yon ay maraming nadalang mga kasama natin dito. Labing siyam yata yon.
Opo, opo.
Labing siyam. At uh, pagkaraan nun, uh, naging usap-usapan dito, bakit si J B hindi nakasama? Eh, big time yan. Uh, so pagkaraan yan, ang dalawang network ng T V ay nag-interview sa aming mga uh, staff ni director. Ang nakaupo ay si Madam Bobot Diaz, ako, si Rexy Morales, si Elsa Alabado, si Tete uh, De Castro, si Doktora De Lara.
Opo.
Lahat kami in-interview ng dalawang network na yan. At walang lumabas.
So, ano po ibig sabihin nyo walang lumabas?
Walang, walang lumabas na balita, hindi na balita kasi ipinagtanggol namin unang-una. Ako, ako nga una nagsalita eh. Ang una kong tinalakay ay yung musical instruments.
Opo.
Kasi ang binabanggit nila ay si, um, si Herbert. Bakit daw maraming instruments? Sabi ko, dapat nga pinoprovide yan ng ating gobyerno dahil mayroong mga taong may talento sa musika. Dalawa kasi ang pwedeng gawin ng tao, legal at illegal. Yung legal, halimbawa, magaling ka sa musika. At pangalawa, yung illegal, napunta ka rito dahil sa illegal. Hindi natin susuportahan yung illegal, kundi yung legal. Kung buhay musikero ka, yun ang ginamit ko salita, buhay musikero ka, tulungan natin yan. Kung sports ka naman, sa sports. Kung sa religious ka naman, tulungan natin yan. Hindi nabigay ng gobyerno yan. May mga bilanggo na kayang bumili niyan at kayang mag, mag, magtayo niyan. Halimbawa, tennis court, basketball court, walang masama yan. Tinutulungan natin ng gobyerno. Maglakad kayo dito. Paglakad ninyo sa loob, ang lalakarin ninyo sementado. Sino ba nagpasemento niyan? Gobyerno ba? Bilanggo. So, there's not, tinanong pa ako, so you see nothing wrong with that? Sabi ko, inulit ko, I see nothing wrong. Hindi lumabas sa T V yun.
So, nasabi niyo po lahat yan, pero malinaw po na hindi pinakita ng dalawang network.
Oo, kaya kahit na sabihin ko, J B, na si J B mas maraming instrumento eh. Actually, hindi kita dinidiin doon.
Opo, opo.
Pinupuri kita kasi mas marami kang ginawa na tulong sa gobyerno, kaya lang ang impression, Ng mga naki-, nanonood yata, sabi nga ng kapatid ko, tumawag, "Kuya, pinahamak mo si J B, di ba kaibigan mo yan?"
Opo, opo.
<laughs> Sabi ko, hindi.
<laughs> Yun, yun nga po ang nakakatawa at uh, nakakalungkot at the same time.
Oo.
Kasi ang, ang opinion po at ang reaksyon ng mga kasamahan natin dito, sabi niya, Commander, uh, galit yata sa'yo si Monsi.
Uh,
Kasi bakit daw, pati, ba't daw hindi ka isinama?
oo.
Sabi ko, eh, nakausap ko si Monsi. Ang sabi niya, ina-edit daw yung ano niya.
Ah, ganito yon. So, ganito yon. Yung araw na yun, nag-in-interview kami. The next day, de, kasi umaga yun eh. Nung gabi, nag-, may nag-text sa akin, bukas so, pumunta kayo sa office ni Director, six thirty in the morning, darating si Secretary de Lima.
Okay.
Ako, darating na naman kinabukasan. Nung pag dumating nga nun, umaga, nandyan. May lumapit sa akin isa na namang reporter.
Opo.
Ang, hindi siya kasama sa talagang grupo kasi lahat ng gu-, grupong pumasok dito naka-vest. Siya hindi naka-vest.
Opo.
Wala siyang purpose, layunin na pumasok dito. Ang layunin lang niya ako, kausapin ako sa labas, interviewin ako.
Okay.
Dahil meron siyang mga set of questions.
Opo.
Ang unang-una, J B, ganito, may notebook nga siya eh.
Opo.
Sabi niya, meron daw siya kang kasamang reporter na hindi naman naka-assign sa Bilibid, kaya hindi pwedeng pumunta dito, pero nirelay sa kanya na may tumawag daw doon sa reporter na yon at sinasabing, ah, ang tumawag ay um, ex-convict, at sinasabing dito raw may namumuong tension kasi hindi ka daw nakuha at ang opinion daw ng kabilang pangkat, yung opposition mo na pangkat, ay nagsasabing dapat nakuha ko rin.
Okay, okay. Oo.
Tinanong ako, totoo bang may tension?
Opo. Mm.
Sinabi ko, wala.
Okay.
Hindi rin lumabas sa T V yon. Kasi pag sinabi ko meron, ilalabas yun. <laughs> Eh, siyempre, eh, pag wala, walang balita.
Oo, oo. Oo.
Pero pag sinabi ko meron, eh wala naman talaga eh.
Hmm.
Sabi ko, wala.
Oo.
Wala. Tapos tinanong niya ako, ano ba yung tension na yon? Ikaw, wala talagang tension. Pero meron mga nagtatanong lang talaga sa akin mga tao. Hindi, unang-una, hindi tanong, statement. Na hindi ko talaga kakagatin, walang basehan.
Opo.
Sabing ganon, dun daw sa mga taong kinuha, kasama ka daw sa listahan, kasama sa listahan yung Jaybee Sebastian, pero yung last minute, palit ulo, ibang kinuhang tao.
Yan, yan pong mga taong yan na nagsasabi na meron pong ganung statement. Ano po yan, mga kapwa natin, namin bilanggo?
Oo. Kasa, <laughs> kapwa natin bilanggo yan, ha? Pero siyempre, hindi ko rin sila papahamak.
Opo, opo.
Pero yun na narinig ko.
Ah, ah, opo, opo, opo.
Sabi ko ganun, ba't ko hindi kakagatin? Unang-una, ba't mo sinabing may listahan? Nakita niyo ba yung listahan?
Opo, opo.
Kasama ka daw sa listahan. Anong listahan yun?
Okay. Uh, opo.
Saan galing yun? So, hindi, hindi ko kinagat yun. Pangalawa, sabi nila, ah, bakit nga daw hindi ka nadala?
Ang nasa isip ko, ito ngayon, nagkwento na ako ngayon, marami na akong sinabi. Ikaw nang tatanungin ko.
Uh,
Ano sa palagay mo, bakit sila kinuha?
uh, una ho, siguro, mas, mas magandang balikan natin yung bakit hindi ako naisama.
Oo.
So, sa opinion ko, uh, at hindi naman ho ko uh, credible para sumagot kung bakit ako hindi naisama, eh kailangan muna natin ugatin.
Mm.
Uh, paano ho ba natin masasabi kung sino yung kasama? So, balik mo tayo ron sa listahan na uh, di umano merong listahan na uh, nakalista ang mga pangalan.
Oo. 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 Oo.
At parang ang dating, eh, inalis ko yung pangalan ko at meron akong may mga ipinalit.
Mm.
Uh, paano natin mapapatunayan yan? Uh, ako ho, ni, ni, hindi ko alam na merong listahan.
Yun nga eh. Oo.
Pangalawa, hindi ko alam na kung meron man na ako ay kasama. At lalong pangatlo, kung meron mang listahan, eh hindi ko lalong alam kung sino-sino. Pero ako ho ay nangangamba na ako ay makakasama dyan sa mga yan dahil nakikita ko yung pangalan ko sa media. Sa loob na halos na isang linggo, pinakikita yung iba't ibang pangalan, kasama ako, kasama yung mga ibang nandoon na sa N B I. At ang problema, meron naman ding hindi mga kasama na ibibigay, na naire-report sa media.
Oo.
So, ang nakikita kong impresyon dito, parang uh, nagki-create ng impresyon sa isip ng mga tao rito na porket nakasama ka doon sa media, nakasama ka ron sa mga naunang report, eh kinakailangan, eh maikasama ka doon sa kukunin. So ako eh, alas onse ng gabi, dahil alam naman natin, minsan may mga nagli-leak na information dyan, uh, papasok daw ang N B I dito with Department of Justice Secretary. Nakapantalon ho ako, nakasapatos, may dalang bag. At ako hindi nagbibiro, at ako'y naghihintay na kunin. Dahil hindi naman ho bago sa akin tong ganito. Uh, kung mababalitaan ay, kung matatandaan natin yung uh, pagsabog ng Granada noong mga nakaraang taon, eh, lahat ho kaming mga leader ng pangkat, eh, kinuha lahat at walang paliwanag at inilagay sa isang Bartolina sa medium.
Oo, nalulungkulan. Mm.
Pero bago po mangyari yun, na uh, pinasok ko yung kubol ko. Sinerching ko ako, nahulihan ako ng alak. Nahulihan ako ng fifty-six thousand na pera. Yan po eh, nailathala sa isang uh, periodiko. Nung araw din mismo ngayon, na uh, ako po ay binartolina. Kaya gusto ko lang hong linawin dito na ang Bureau of Corrections ay walang pinapanigan. Nagkamali ako nung una, ako ay naparusahan. Ngayon, no, ito ngayon, papunta ako sa tanong nyo kung bakit ako hindi naisama.
Sa palagay mo ah.
Sa palagay ko.
Sa palagay mo lang ah, sa palagay mo ah.
Oo. Magmula ho noon, dumating ako pagkagaling ko sa Bartolina. Magpapasko noon eh. Tandang-tanda ko eh. Uh, pero bago ako bumalik dito, nagnilay-nilay ako kung ano yung sinapit ko ron sa loob ng Bartolina. Sabi ko, anong mensahe meron dito? Kasi sa tuwing gabi na matutulog ako, may fireworks. May fireworks.
Sabi ko, parang nang-iinsulto. Tinatadtad ka na surot, nakakit ka na surot, ang init-init, pero may fireworks. Tingin ako sa labas, tingin ako sa polo ko nakasabit. Tingin ako sa labas, tingin ako sa polo ko na nakasabit. Yung polo ko nakasabit kulay asul. May nakasulat medium. Medium. Sabi ko, baka may mensahe yung langit sa akin. Na baka sa susunod kung sakaling bibigyan ako ng pagkakataon na makalabas dito sa Bartolina, eh baka kailangan ng pamumuhay ko. Medium na lang. Hindi na maximum. Pero hindi literal na medium at maximum na kalagayan. Kung hindi medium na state of mind.
Mm, mm.
Na medium na pagganap ng pagkatao.
Oo.
Kasi sabi ko, wala naman akong kasalanan ah. Bakit ako nandito ngayon sa Bartolina? Tumulong ako sa mga tao riyan. Marami akong pinaayos dyan sa tulong ng mga kaibigan ko. Bakit nandito ako ngayon?
Mm.
Pero inisip ko, meron ba akong kasalanan talaga?